Stephen Curry balik lineup na at Brandin Podziemski ganado kapag wala si Curry. Pero bago yan, sa nakalipas na linggo, naglalaro si Golden State Warriors star Stephen Curry sa kabila ng iniindang back injury. Bagamat hindi seryosong kondisyon, sapat ito upang ipahinga siya sa laban kontra Milwaukee Bucks nitong Martes. Sa kabila ng pagkawala ni Curry, nagawang ipanalo ng Warriors ang laban kontra sa powerhouse duo ng Bucks na sina Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Magandang balita para sa Dub Nation. Hindi na kailangang mag-alala sa posibleng mahabang pagkawala ni Curry. Ayon mismo kay Warriors head coach Steve Kerr sa panayam sa ninety-five point seven The Willard and Dibs Show, babalik na si Curry sa susunod nilang laban kontra Toronto Raptors sa Huwebes ng gabi. Matapos ang talo ng Warriors sa Denver Nuggets noong Lunes, nagsalita rin si Curry tungkol sa kanyang kondisyon. Bigla na lang sumasakit, paliwanag ni Curry tungkol sa kanyang back injury. Nagsimula ito noong Huwebes bago ang laro. Matagal na rin akong nagkaroon ng ganitong issue noon, pero bigla na lang bumalik. Hindi naman malala, kailangan lang talagang i-manage. Mukhang ang kombinasyon ng pagod at back issues ang iniinda ni Curry sa ngayon. Pero umaasa ang Warriors na sapat na ang kanyang pahinga upang maiwasan ang mas malubhang injury. Ang pinakamahalagang bagay para sa Golden State ay ang pagkakaroon ng isang malusog na Stephen Curry pagpasok ng playoffs. Samantala sa sumunod na balita, ayaw ng Warriors na maglaro nang wala ang kanilang superstar na si Steph Curry. Pero alam nilang kailangang mag-step up sa kanyang pagkawala. Tulad ng ipinakita nila sa one hundred four to ninety-three na panalo kontra Milwaukee Bucks sa Chase Center nitong Martes. Isa sa mga nagpakitang gilas ay si Brandin Podziemski na nagtala ng seventeen points kabilang ang four for seven na three-point shooting, pitong rebounds at isang steal. Ngunit inamin ng rookie guard na mas nag-e-enjoy siya sa mga laban kung saan hindi naglalaro si Curry at may magandang dahilan siya rito. Sa panayam sa ninety-five point seven The Game's Willard and Dibs, ipinaliwanag ni Podziemski kung bakit excited siyang maglaro kapag wala ang kanyang four-time N B A champion teammate. Kapag wala si number thirty, parang nagiging mas agresibo ako kasi alam kong mas madaming pagkakataon para sa akin, ani Podziemski kina Mark Willard at Dan Dibley. Alam kong kailangan mag-level up ang laro naming lahat kapag wala siya. Hindi lang ito tungkol sa pag-score, kundi pagiging assertive at paggawa ng tamang desisyon sa loob ng court. Bagamat ayaw ng Warriors na mawala si Curry sa mga laro, minsan kailangan lang niyang magpahinga tulad ng ginawa niya noong Martes. Pero sa kanyang pagkawala, ipinakita ni Podziemski ang kanyang kakayahan bilang isang impact player, lalo na sa huling bahagi ng laban kung saan nagpakawala siya ng mga clutch three-pointers na nagdala sa Warriors sa malaking panalo kontra Bucks.